Hal, Hal.
Bakit?
Happy Mother's Day.
Thank you. Napahirapan mo naman ako. Napagtanim mo ako ng saging.
Pasensya na, kailangan natin kumita eh. Mahal ang saging ngayon.
Hindi ba ako mahal? Yung saging ang mahal mo.
Hindi. Hindi kasama na rin yun. Mahirap ang buhay eh.
My God. Oo.
Tawa mo na dyan.
Hindi ako makatawa. Ang lalim na ng hukay ko.
Siya ako nang bahala sa pananim dyan.
Ako ang gahukay, ikaw ang gatanim.
Siyempre.
Na.
O, ayan na. Binigay ko na sa iyo pananim. Itanim mo na.
Napahirap mo talaga sa akin. Akala ko eh, pagka-date tayo din sa bundok eh. Yung pala ay pagtanimin mo lang ng saging.
Huwag kang mag-ala- Huwag kang mag-alala. Unang bunga yan. Ikaw makikinabang.
Naku, akala ko talaga ay ah, surprise mo ako din sa bundok. Ah, ah, surprise na surprise ako sa kapagulan.
Surprise!
Hindi na ako sasama sa inyo sa sunod. Pinapahirapan mo na ako.